DTI, inaasahang bababa na ang presyo ng pagkain ngayong ber months. Narito ang news scoop ni Angelo Bainio.
Inaasahan ng Department of Trade and Industry na bababa ang presyo ng pagkain ngayong pagsapit ng ber months o holiday season sa bansa. Ito ay matapos ipatigil ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pangongolekta ng libu-libong pass-through fees sa mga truck ng pagkain at kalakal. Para kay DTI Secretary Alfredo Pascual, perfect timing ang utos ni Pangulong Marcos Jr. dahil inilabas ito sa simula ng ber months. Ayon kay Trade Secretary Pascual, umaabot mula 75 pesos ang sinisingil ng ilang local government unit bilang pass-through fees sa ilalim ng mga lokal na ordinansa. Aniya, dahil sa mga pass-through fees, tumataas ang gastusin sa logistics na naipapasa naman sa consumer pagdating ng mga produkto sa merkado. Iginiit din ni Pascual ang posisyon ni Pangulong Marcos Jr. na hindi maaaring maningil ng pass-through fees ang mga LGU para sa mga kalsada o government infrastructure na itinayo ng national government. May ilang food manufacturer naman tulad ng Canned Sardines Association of the Philippines ang nagpasalamat kay Pangulong Marcos Jr. dahil imbis na pagtaas sa suggested retail price ang ibinigay, pagtanggal ng pass-through fees ang inihandog ng Administrasyong Marcos. Nagpasalamat naman si Pascual sa mga LGU na agad sumunod sa kautusan ni Pangulong Marcos Jr. Sa ilalim ng Executive Order No. 41, inatasan ni Pangulong Marcos Jr. ang lahat ng local government unit na ipatigil ang koleksyon ng kahit anong pass-through fee sa lahat ng sasakyan na nagdadala ng paninda at kalakal. Kasama rito, ipinatitigil din ni Pangulong Marcos Jr. ang koleksyon ng sticker fees, discharging fees, delivery fees, market fees, toll fees, entry fees, mayor's permit fees at iba pa. At yan ang aking news scoop. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.